Hello mga master, jlostailored po at welcome po sa aking vlog. Sa video na ito mga master, ang aking isi-share sa inyo ay kung ano nga ba ang ibig sabihin na mababasa natin sa Bibliya ang tatak ng 666 at tatak ng kordero. <clears throat> So madalas nating nakikita o napapanood <clears throat> yung tatak ng 666 sa noon na may number dito ng 666. So yun ba ay tama o mali sa ganong aral mga master? So bago yan, natalakay na natin ang 666 sa ating previous episode na yun nga ang ibig sabihin ng 666 ay si Satanas, na ang katumbas niyon ay panahon ng kanyang paghari. Kasi maghari nga siya sa loob ng 6 times 6 plus 6 sa buwan na yon. Ang katumbas na yon ay 42. At ang 42 na yon ay katumbas ng 42 months. Or kung sa araw naman is 1,260 days naman na mabasa natin sa Bibliya. At 3.5 years naman nababasa din ulit natin sa Bibliya. So yung katumbas na yon ay paghahari yon ni Satanas. At yung 666 naman kay Jesus Christ naman, ang katumbas naman nun ay kanyang pananatili o pagtakas doon sa Ehipto naman mga master. So ngayon, <clears throat> ang tatalakayin natin ay yung tatak ng 666 at tatak ng kordero, kung ano nga ba yun ang ibig sabihin, kung paano nga ba yun ginagawa. So ngayon, <clears throat> mababasa natin yan sa Revelation chapter 13 verse 16. At ang tatak ng kordero naman ay itutuloy lang natin yan sa baba. Kadugtong na yan ay Revelation chapter 14 verse 1 naman. So ngayon, babasahin na natin sa ating Bible. <clears throat> Sa Revelation ito, chapter 13 verse 16. Sapilitang pinatatakan ng halimaw sa kanang kamay o noo ang lahat ng tao. Dakila at aba, mayaman at mahirap, <clears throat> alipin at malaya. <clears throat> At walang maaring magbili o bumili maliban na may tatak sa pangalan ng halimaw, o ng bilang na katumbas niyon. Kailangan dito ng matalino. Maaring malaman ng sinumang matalino ang kahulugan ng bilang na katumbas ng pangalan ng halimaw, sapagkat ito'y pangalan ng isang lalaki. Ang bilang ay 666. So, tuloy natin mga master sa Revelation chapter 14 verse 1. Tumingin ako at naroon ang kordero na nakatayo sa bundok ng Sion, kasama ang 1,144,000 tao. Nakasulat sa kanilang noo ang pangalan ng kordero at ang pangalan ng kanyang ama. So yun mga master, no? Dito sa Revelation chapter 13 verse 16, sapilitang tinatakan sila na yun nga ng halimaw, na ang katumbas ng bilang ay 666. Sa chapter 14, Revelation chapter 14 naman, doon naman sa kordero, kasama ang 144,000 tao na may nakasulat sa kanilang noo ang pangalan ng kordero.
at <clears throat> ng kanyang ama. So, doon sa 666 na tatak mga master, yun yung kay Satanas naman. Ang sa kordero naman, yun yung may tatak naman ng kordero sa kanilang noo naman. So, yun po ang ibig sabihin ng tatak. May tatak sila sa kanilang noo. O tatak sa kanang kamay, o sa kay Satanas naman sa kanang kamay o sa noo. So, ganun din po sa kordero, na ang kordero naman ay si Lord God Jesus Christ, na kung saan may tatak din sa kanilang noo yung 144,000 na tao. So, paano nga ba yung ginagawa at ano nga ba yung tatak na yon? Paano yun nangyayari? So, doon sa ating naunang previous na video, yun nga yung talinghaga ni Lord God Jesus Christ kay Pedro na ang sinasabi, "Ikaw ay Pedro, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking simbahan." Na yun nga, atin tinalakay natin yun at pinaliwanag na ang ibig sabihin nga ay sa kanilang isipan ay itinuro ang kanyang pangalan o ang kanyang salita. Kaya siya ay sasambahin ng taong naniniwala sa kanya o tumatanggap sa kanyang salita. Na yun nga, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking simbahan. So, ibig sabihin nga po, itatatak, itatayo o aral o ituturo ang kanyang salita sa isip ng tao. Yun ang ibig sabihin nun. So, dito naman, yun nga, itatatak tatak ng 666 at tatak ng kordero o susulat sa noo ng kordero. Ang ibig sabihin naman ay sa tatak ng 666 naman, ang ibig sabihin nun, nakatatak sa isip ng tao ang aral naman ni Satanas, na kung saan ang sinusunod ng tao na yon ay ang mga paggawa ng kasalanan na turo ni aral ni Satanas. Yun yung pagpatay, pagnanakaw, pangangalunya, panglilinlang, pangiiskam, pagsisinungaling. Yun yung aral ni Satanas. Yan ang ibig sabihin nun, nakatatak sa kanilang isip. Kaya anong tawag doon sa kanila sa talinghaga na yun is tatak ng 666. Kasi nandoon yung aral sa kanilang Satanas sa kanilang kaisipan. Yun yung kanilang ginagawa, yung mga masama nilang ginagawa. So yun po ang ibig sabihin ng tatak ng 666. So hindi, mali po yung ating pagkaka-intindi o unawa, yung mga napapanood natin o narinig, nababasa, na mayroong tatak sa kanilang noo na number dito ng 666 sa kanilang noo. Mali po yun. Ang tatak po, ibig sabihin po, aral po na kung saan natanggap ng kanilang isipan. Aral ni Satanas sa kanilang isip na tinatanggap nila at ginagawa nila. Kaya, mayroon po silang tatak ng 666. So, kahit mayroon kang tatak dito ng 666 sa iyong noo, kung ang paggawa mo naman ay kabutihan, hindi yun, hindi yun, mali yun. Walang bisa yung 666 na yun. Kasi ang totoong tatak ng 666 ay sa ating isip o sa isip ng tao kaya sa gumagawa ng masama. Kaya mayroon sa tatak ng 666. Kung halimbawa siya ay gumagawa ng pagnanakaw, pagsisinungaling, pang-iskam, pagpatay, mayroon siyang tatak ng 666 or aral ni Satanas o aral ng 666.
So, hindi po ibig sabihin may tatak po sa ating noo, no? Kumbaga, sa isipan po ibig sabihin, no? Yung noo po, ang katumbas po yun ay utak o isip na naisip natin. Hindi po literal yan ang tatak ng sa ating noo. Hindi po ibig sabihin nun. Ang noo po, ang ibig sabihin po ay isip ng tao o utak ng tao. Yun po ang ibig sabihin nun ng noo. Hindi po ibig sabihin yung noo na tatak dito. Hindi po, mali po yun. So, ganun din naman po sa tatak naman ng kordero. Kung halimbawa ikaw ay may tatak ng kordero, wala pong nakalagay dito na kordero or Jesus Christ. Kumbaga, sa ating isipan po si Lord God Jesus Christ na nakatatak sa ating isip o na tinanggap ng ating kaisipan na si Lord God Jesus Christ ang ating susundin. Kailangan natin gumawa ng mabuti, gumawa ng pagmamahal, pagbibigay, pagpapasensya, pagpapatawad. So mayroon naman tayong tatak nun ng kordero. So wala pong, hindi po nakalagay dito sa ating noo na ano, no, na mayroon tayong Jesus o Lord God Jesus Christ o Diyos naman. Wala, hindi po yun. Kumbaga sa ating isip po ang tatak, ibig sabihin na meron tayong tatak ng kordero. So ibig sabihin kung ikaw ay mabuting tao, mapagmahal ka, mapagbigay ka, mapagpatawad ka, mapagpasensya ka, meron kang tatak ng kordero. Kasi yun ang ginagawa mo, yun ang sinusunod mo. Hindi mo tinanggap mo yung aral ng kordero o aral ni Lord God Jesus Christ, yung kanyang salita. Nakatatak sa iyong isipan. Yun po ang ibig sabihin ng tatak ng kordero. So, yun po ang ibig sabihin ng mga master ng tatak. <clears throat> Na ang ibig sabihin po ay itinatak sa ating isip, sa ating isipan, yung salita ng kung sino man yun, kung tatak ni 666 or tatak ng kordero. So, nasa atin na po yung kung ano po yung ating pipiliin, kung ano yung ating susundin. Kung ikaw ba ay natatakan ng kordero o natatakan ng 666 mga master. So, yun po ang ibig sabihin ng ating ano ngayon, video ngayon, na about sa patungkol sa ibig sabihin ng tatak ng 666 at ng sa kordero mga master. So ngayon mga master, ang susunod naman nating tatalakayin sa next natin na episode naman ay papaliwanag naman natin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng aklat ng buhay. Mababasa pa rin natin yan sa Revelation, sa book ng Revelation sa Bible. Na kung minsan, ang aklat ng buhay ay dito daw nakasulat yung maliligtas, o nakaligtas na, <clears throat> o sinasabi natin na ligtas na tayo kapag nandun tayo sa aklat ng buhay. Ano ba yung aklat ng buhay na yon? Ano nga ba yon? O paano nga ba yun? Paano ba tayo mapalista doon? Paano ba tayo maipasama doon? O paano ba natin makikita yung ating pangalan doon sa lista, aklat ng buhay? O ano nga ba yon? So yun ang susunod natin paliwanag mga master kung ano nga ba yun, kung paano tayo mapalista doon, kung paano tayo ilista doon sa aklat ng buhay mga master. So yan po, hanggang dito lang po ang ating video mga master. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat mga master.